Dumako po tayo sa ikalimang wika. Nauuhaw ako. Ito ang mga kataga ng ating Panginoong Hesu Kristo. Ito ay nagpapakita ng kanyang tunay na pangangailangan at pagdurusa bilang tao. It is a deep longing of a soul. The need is beyond all material possession, wealth and achievements in this world. Ito ay ang ating kaligtasan, kapatawaran at kapayapaan kay Kristo lamang natin matatagpuan na lumapit sa Panginoon dahil naghihintay siya sa atin. Layuan na natin ang mga bagay sa mundong ito na makakasira lamang sa ating buhay, lalo na sa ating pananampalataya. Lumapit tayo kay Jesus at lumayo tayo sa layaw ng mundo.
Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Pastora Rowie Suela na maghahatid sa inyo ng mensahe tungkol sa ika-anim na huling wika ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw, bilang paggunita sa kamatayan ng ating Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, pagbulay-bulayin natin ang pitong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Patuloy nating gunitain ang kanyang sakripisyo bilang mahalagang paraan upang mapalapit sa Kanya at upang mamuhay ayon sa Kanyang kalooban. Sa ikalimang huling wika, tinalakay natin, Ako'y nauuhaw. John nineteen twenty-eight to twenty-nine. Ngayon naman po ay dumako tayo sa ating pong ika-anim na wika na naganap na. Ito po'y matatagpuan sa John nineteen verse thirty. Nais ko pong basahin ang buong talatang ito sa atin po. Ang sabi po rito sa John nineteen verse thirty, When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. What did the Lord Jesus, Jesus finish in the cross of Calvary? Ano nga ba ang tinapos ng ating Panginoon at bakit nabanggit niya ang katagang naganap na? Kung babalikan po natin ang banal na kasulatan, ay sinasabi po natin na bakit ang anak ng Diyos ay kailangang mamatay doon sa krus ng Kalbaryo. Nais po nating bigyan ng ating pong uh, umpisahan, bakit kailangan ang Panginoong Hesus ay mamatay sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi po ng aklat ng Romans three twenty-three, all have sinned and come short of the glory of God. Lahat ng tao ay nagkasala at hindi nakarating sa kaluwalhatian ng ating Panginoon.
Tayo pong lahat, hindi pa po tayo namamatay, ay meron na pong reservation doon sa kadagat-dagatang apoy ng impyerno. Sapagkat ang sabi ng Bible ay nagkasala ang lahat ng tao. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan doon sa krus ng Kalbaryo. Nang ibig kong sabihin, ang tao ay nahiwalay sa Diyos. Sapagkat ang kasalanan ng ating ninuno na si Eva at Adan ay, nama, ay atin pong namana. Ibig pong sabihin, sabi nga ni Haring David, mula pa lamang sa aking sinapupunan ng aking ina, ako ay makasalanan na. Kaya ibig pong sabihin, tayo pong lahat ay makasalanan. At hindi kalooban ng Panginoon na tayo pong lahat ay mapapahamak sa kadagat-dagatang apoy ng impyerno. Kaya po ang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Hesus, ay nagkatawang tao upang ang kasalanan ng sangkatauhan ay bigyan niya po ng kapatawaran, upang ang tao ay tunay na mapalaya. Ano ang tinapos ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo? At bakit sinabi niyang, it is finished? Number one, the plan of salvation. Ang plano ng kaligtasan na ang tao ay maligtas at sa hindi niya maranasan yung kamatayan sa kadagat-dagatang apoy ng impyerno. Nais ng ating Panginoon na tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan, na tayo ay maibalik muli sa mapagpalang kamay ng ating Panginoong Hesus. Kaya ang kalangitan ay nagkaroon ng pagpupulong na kailangan ang anak ng Diyos ay mamatay doon sa krus ng Kalbaryo. At sa kanyang kamatayan, tinapos niya ang kaligtasan ng tao. Hindi mo na kailangang gumawa ng kaparaanan para tayo ay maligtas. No one is qualified to become a savior. Kaya po ang nag-iisang Panginoong Hesus lamang ang qualified para tayo po ay tubusin sa ating kasalanan. Kaya yung plan of salvation na tayo po ay mula sa kadiliman, tayo po ngayon ay inilipat na sa kaliwanagan kung tayo po'y mananampalataya sa ginawa at tinapos ng ating Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya yung plano ng kaligtasan na ang tao ay dapat ay impyerno ang pupuntahan, subalit kung tayo mananampalataya at magtitiwala sa Kanya at aaminin natin na tayo ay nagkasala, tayo po ay ililipat niya mula sa kadiliman patungo sa kaliwanagan. Kaya ano po ang plan of salvation? To seek the lost. Hanapin ng Panginoon ang mga taong nawawala sa Kanya pong mapagpalang kamay. Number two po, it is finished. The debt of sin is paid in full. Yung kabayaran ng ating kasalanan ay bayad na. Hindi na ho natin pwedeng, hindi na ho natin kailangang bayaran pa yung kasalanan natin. Na katulad ng ginagawa ng maraming tao ngayon na nagpapapako sa krus, <clears throat> Naglalakad sa kalye patungo sa labing apat na simbahan. Hindi na po natin kailangan gawin iyon. Na para bang sinasabi natin na, Lord, hindi mo natapos, hayaan mong tapusin ko. Kaya po, ang marami sa atin, nung tayo po ay hindi pa dati nakakilala sa ating Panginoon, ginagawa natin yung ating mga paraan upang tayo ay mapatawad sa ating kasalanan. Ang sabi po ng ating Panginoon, binayaran niya na ng buo ang kapatawaran ng ating kasalanan. Sa pamamagitan ng kanyang dugo na dumanak doon sa krus ng Kalbaryo, hinugasan niya na po ang lahat ng ating kasalanan. Dati po in the Old Testament, kinakailangang mag- uh, mag-alay ng dugo ng hayop upang mahugasan ang kanilang kasalanan. Subalit ngayon, purihin po ang Panginoon, hindi mo na kinakailangang pumatay o, ma- o mag-offer ng mga dugo ng hayop para mahugasan ang ating kasalanan. Ngayon po, ang ating Panginoong Hesus, tayo po ay dudulog at lalapit lamang sa Kanya at hihingi ng tawad, magpapakumbaba. Ang sabi po ng banal na kasulatan, He is faithful and just to forgive us from all our sins. Kaya tayo po, ang sabi po ng Bible, yung kanyang sigaw na it is finished, naganap na, ang daan ng kaligtasan ay tapos na, ang kapatawaran ng lahat ng ating kasalanan, yung kasalanan noon, ngayon at sa darating na panahon, pinatawad na po ng ating Panginoong Hesus. Ang kailangan lang po, tayo ay lalapit sa Kanya at magtitiwala na ang ating kasalanan ay binayaran na ng ating Panginoong Hesus. Pangatlo po, the power of Satan was finished. Nang sinabi ng ating Panginoon, it is finished, ang kapangyarihan ng kaaway ay wala na pong kapangyarihan sa bawat isa sa atin. Sapagkat tayo po, ngayon po, ang sabi po doon, we are now in Christ. Tayo po ay nasa ating Panginoon na. At ang sabi ng ating Panginoon, hindi kita iiwan o hindi kita pababayaan. Kaya doon sa krus ng Kalbaryo, tinapos na ng Panginoon ang ating kaligtasan. Hindi na po natin kailangan gawin pa ang mga bagay na ginagawa nating uh, tradisyon upang tayo maligtas, upang mahugasan ang ating kasalanan. Hindi na kinakailangan tayo'y sumapi sa reliyon, sapagkat kanino bang reliyon ang, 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 ang magbibigay ng kaligtasan sa atin? Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Hesus na nagsabing, I am the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through the Lord Jesus Christ. Ano ba ang dapat kong gawin upang ako ay maligtas? Yun po ang marami pong sa atin ay hindi natin kayang tanggapin na tayo po ay makasalanan. Kaya nais ko pong ibahagi sa inyo, paano ba natin tatanggapin at mai-enjoy ang buhay na ito na ibinigay sa atin ng ating Panginoon. Yun po ay A B C.
A, accept I am a sinner. Tanggapin po natin na tayo'y makasalanan. At dahil tayo makasalanan, kailangan ko ng tagapagligtas. At ang tagapagligtas pong iyon ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus, na siya po, binayaran niya ang lahat ng ating kasalanan. Accept I am a, I am a sinner and I need a Savior. Sumunod po is letter B. Believe on the Lord Jesus Christ. Panampalatayanan natin yung kanyang ginawa doon sa krus ng Kalbaryo. Nung sinabi ng Panginoon, it is finished, tapos na ang daan ng kaligtasan. Panampalatayanan natin, tayo ligtas na. At sa pagtawag natin sa ating Panginoon, i-honor po ng Diyos ang ating pagtawag sa Kanya. Panampalatayanan lang po natin the finished work of Jesus on the cross of Calvary. Yun po ay sapat na upang tayo ay maka, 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 makaranas o makamtan ang, ang buhay na walang hanggan at buhay dito sa lupa na may payapa at kasaganaan. Pangatlo po is confess. Letter C. Let us confess our sins to God. Sabi po ng Bible, hindi maiksi ang aking kamay para hindi kita maabot. Hindi rin ako bingi para hindi ko marinig ang iyong panalangin. Ang naghihiwalay po sa atin ay yung kasalanan natin sa atin pong Panginoong Hesus. Kaya po, nais po ng Panginoon, kung nais po nating maranasan ang buhay na walang hanggan, ano po, at buhay ditong may kasaganaan sa lupa, ang nais po ng ating Panginoon, tanggapin natin siya bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Nais ko lang pong magbigay ng isang katanungan. Is there any reason why you will not accept Jesus as your Lord and your personal Savior? Knowing, sinabi na po ng ating Panginoon, tapos na, naganap na ang kaligtasan ng sangkatauhan. All we need to do is to enjoy the blessings na ibinigay po sa atin ng atin pong Panginoon. Tayo po'y sandaling yumuko at pumikit sa oras na ito. Nais ko po kayong anyayahan na sa oras pong ito, kilala na po ba natin ang ating Panginoong Hesus? Dalawang bagay lang po ang challenge ko sa inyo. Para po sa mga mananampalataya, kung tayo po ngayon ay pakiramdam natin, tayo nanlalamig sa Panginoon, at parang sa palagay natin, tayo po ay dahil sa sunod-sunod na dami ng problema, ay nawawala po yung ating relasyon sa ating Panginoon. Napakaganda po ngayon pong Holy Week, tayo po ay magbalik loob sa ating pong Panginoon. Sapagkat ang sabi ng Bible, apart from the Lord, we can do nothing. At para naman po sa mga kapatid namin, natin ngayon na nanonood, na wala pang tunay na relasyon at pagkilala sa ating Panginoon. Katulad po ng sinabi ko kanina, A B C. Kailangan po natin ng tagapagligtas.
Hindi ang relihiyon, hindi ang mabubuting gawa, kung hindi personal na pakikipagrelasyon at pakikipag-ugnayan sa atin pong Panginoon. Kaya tayo po ay yuyukot, pipikit, at nais ko po kayong tulungan, sumabay po kayo sa panalangin ito ng taimtim na tanggapin natin ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Panginoon, sabay-sabay po tayo, sumabay po kayo sa panalangin ito. Panginoong Hesus, maraming salamat sa ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo upang ako na isang makasalanan ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at maranasan ko ang aking pakikipag-ugnayan at pakikipagrelasyon sa iyo. Salamat po ng marami. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon, Diyos at sariling tagapagligtas. Pumasok ka sa aking puso, ikaw na ang magpatakbo, ikaw na ang masunod, ikaw na ang maghari sa buhay kong ito. Salamat po ng marami at ako'y nananampalataya, isinulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay doon sa kalangitan. Marami pong salamat at ang dalangin ko, Panginoon, sa oras na ito, ako na lang po ang mananalangin. Panginoon, pagpalain mo po ang bawat isa. At tunay na ikaw ay gumalaw at kumilos sa kanila pong mga buhay at patuloy nilang maramda-, maranasan at maalala. Tapos na nga po ang daan ng kaligtasan. All we need to do is to believe and believe and keep believing on the finished work of our Lord Jesus Christ. Marami pong salamat sa pagsama ninyo sa amin sa ika-anim na araw sa pagbubulay-bulay ng pitong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Paano natin isasabuhay ang ika-anim na huling wika? Conclusion, Jesus died for us not only to be saved, but give us life to the fullest. Muli po, ako si Pastora Rowie Suela. Pagpalain po kayo ng Panginoon. To God be all the glory.
Lucas twenty-three, talatang apatnapu't apat hanggang apatnapu't anim. Ayon po rito, ang sabi ng ating Panginoong Hesus, Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. Naranasan po ng ating Panginoong Hesus ang kahindik-hindik na pagdurusa. Nagpupumilit ang mga tao na sa halip na palayain ni Pilato ang ating Panginoong Hesus, ah, iba ang kanilang pinili. It is not easy to be rejected and ignored. Si Jesus, ang kanyang puso ay nakatuon sa pagganap ng kalooban ng Amang sumasalangit. There is a joy that was set before Him. And His battle against sin took Him to the cross and cost Him His life. Mga Kristiyano, the real victory we seek in this world is not for ourselves, but for the gospel.